May natitirang isang Sabat. Pag may natitira, may inalis. Oh, intindihin ninyo, ha?
Oo, huwag niyo kausapin ang audience.
Ang salita, may natitirang isang Sabat para sa bayan ng Diyos. Pag may natitira, ang ibig sabihin, may inalis.
Audience.
Hindi na ikapito. Una, inalis ang ikapito. Ang natitira, una, magtanong ka.
Kung mabasa ko,
Tanong ka.
Tanong, tanong.
itong araw yung Sabado
Tanong, tanong, oh, tanong. Oras ninyo para magtanong.
Alin?
kung mabasa ko, sa ikapitong araw yung Sabado na natitira.
Oh.
S D A yan.
Basa, ikaw ang magbasa.
As it is, however, there shall remain for God's people a rest like God's resting on the seventh day. There shall remain for God's people a rest like God's resting on the seventh day.
Hindi binasa yung like. Pandaraya po.
Oh. Ano ngayon?
Tanong, oh, tanong.
Ay, anong talata yung binasa mo? Magtanong ka. Magsalita siya.
Sandali, sandali lang po.
Panahon ng pagsasalita.
May karapatan pong tingnan ng moderator kung anong talata at salin yung binasa.
Mister Vito, karapatan kong alamin. Ayon sa Biblia ang salita mo. Saan sa Biblia? Mister Vito,
Mandaraya ang S D A dyan.
Time na.
huwag kang ganyan.
Huli sila.
Tinatanong kita. Ayon sa Biblia pag-uusap.
Time na.
Saan sa Biblia?
Ba't ayaw niyo ipakita? Bakit ayaw niyo ipakita sa kanila?
Sa Laurel, Batangas.
Ayaw mong ipakita dahil may daya yan.
Niloloko tayo sa kanila? Niloloko natin sila.
Ayaw mong ipakita dahil may daya.
Bakit niloloko natin sa kanila?
O, sabihin mo, pag hindi ipakita, may daya. Pag ayaw ipakita, may daya.
Ipakita natin.
May daya.
Hindi ito ibibigay.
May daya.
Oh.
Be, akin na, akin na. Akin na. Akin na, pag hindi na.
Basa, oh.
Ah, saan?
Oh, basahin niyo po ha. Kayo magbabasa.
Ah, babasahin ko.
Ah, dito niyo na basahin kasi akin yan eh.
Teka muna.
Oh, ayan.
Ako ang magbabasa.
Oh, kayo pa magbabasa.
As it is, however, there will there still remain for God's people a rest like God resting
Yan.
On.
on the seventh day. There will there still remain for God's people a rest like God resting on the seventh day.
On.
Like, like, ay, teka, ay, teka, hindi ko kadibati ko.
Bible po ito. Bible po ito.
Patapusin niyo.
Bible po ito.
Like, hindi sinabing seven, like, like, hindi seven, like, madaya, madaya.
Time out. Time. Time. Time, time. Time na, time na.
Yung first day, like seventh day.
Time na, time na.
Oh, madaya, madaya.
Time na, time na.
Hindi binasa ang like, hindi binasa ang like.
Tama na po.
Yung first day, like the seventh day.
Ang problema po doon, yung Sabadista, Senior Cat po yun eh. Hindi po nila binasa yung like. Kaya magkatulad po yung six day at seven day. Ano po? Nang hindi po binasa yung like, dinaretso na, na po nila kaagad ng Sunday. Doon po sila nahuli. Ano po yon? Manloloko ang S D A. Yan po sa Laurel, Batangas. Debate. Talagang sa ganyan po sa mga debate, may halong pandaraya. Hanggat kaya pong dayahin. O kita nyo po, nahuli po sila. Ano po, nahuli sila. Yung kadebate po doon, yung S D A, mandaraya yon. Ano po? Mandaraya. Kaya sabi po ni Pastor Dodoy, mandaraya, mandaraya. Yung Biblia po nila mismo, ano? Sarili po nilang Biblia, senior cut nila, gusto lang nilang manalo sa debate doon sa Laurel, Batangas. Pero natapos po yon sa yung buong video na yon, kung mapapanood po, nakita doon, may pagkabastos pa yung S D A. Nang tinanong siya kung meron siyang I D na taga-Israel siya. E wala siyang makita. May pakitang I D, ang ginawa niya, yung pit niya, pinakita niya. Kabastusan pang ginawa niya ron, ano? Ayan, ganyan po ang ugali ng mga S D A o saksi, yung miyembro o uh, tauhan ni Ellen G. White. Yung nagsasabing huwag kang kakain ng baboy, huwag kang kakain ng ipon, yung walang kaliskis na isda. Yan po. Mga mandaraya po yan, mag-ingat kayo. Kala nyo po magaling sila? Hindi po, maraming beses na po sila natalo sa debate. Ano po, tatandaan nyo yan kaibigan. Ingat po kayo sa inyong reliyon na pinaniniwalaan, baka miyembro kayo ng S D A o Sabadista ni Ellen G. White. Fake po yun, peke sila, peke. May tama po sa utak si Ellen G. White noon, nasabihin niya.